Ang daming bunutin, guys. Grabe. Ayan ang problema namin. Kailangan weekly talaga malinisan dito. Ano naman siya. Okay lang naman, madali naman bunutin. Pero sobra kasing busy ko din, hindi ko na maano dito. Yeah. Daming gawain ng bahay, may anak pa. Kaya hindi na ako makalabas dito. Diba, sa amin, pagkain to ng baboy, oh, sa probinsya. Parang sa ibang bansa makain yan eh, ginagawang salad. <laughs> Parang nakita ko sa ano yata yon sa Thailand. Grabe, ang dami. Hindi na ako nag-gloves kasi ano, sa tawag ana man oy. Parang mas lalong matagalan magbunot. Basta mag-ulan kasi, lipas na ilang araw, ayan, nagtubuan na yan. Mainit pa naman. Alas 11 na dito. Eh, bago lang natutulog yung bunso ko. Kaya ito, habang tulog, lumabas kami. Si Isabel, busy. Buti lang to dyan. At saka dito, oh, hindi pa masyado maano, mahaba yung mga damo kasi nga yung weekends nag-ano yung asawa ko dyan. <clears throat> Ano bang tawag dyan? Nag-mowing. Matigas yung iba. Grabe naman ang init. Love, go bring the umbrella.
Yeah.
Right there's in the drawer. Where do you remember where's the flashlight at? Go right there, go.
I can't remember.
Isabel, the flashlight right there in the laundry room. Hurry up, please.
Mabawasan man lang. Super init.
Got the umbrella.
Hmm?
Got the umbrella.
You found it? Okay, give to mommy. Super hot, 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 hot. Ayan, magpapayong tayo. Kasi sobrang init. Matigas yung iba. Medyo matigas na kasi nung mga since na umulan, mga ano na yata din. 3 araw na yata ang lumipas kaya nag-dry na. Yan oh. Kaya natigasan na naman ito. Kung sana pagka-ulan, pag... What the heck? Ate? Oh, be careful. Yan, oh, grabe ang dami. Nothing, love. I said be careful.
What?
I said be careful. Ito, madali lang ito. Naputol pa.
I think lost connection.
Connection?
Maybe something happened.
What? Something happened?
Yeah, I think no connection. Yung monitor ko kay Jaden. Nawala na connection. Malayo na yata masyado. Tulog kasi yung anak ko. Kaya nagdala ko ng monitor para marinig ko pag umiyak. Kapal dito. May mga ano pa naman yung iba. May mga tinik. Nakatakot din hilain. Baka matinik.
Was that noise or did you hear the
Sayang, maputo lang. Uy, ang kapal dito. Ganyan siya pag walang mga damo-damong tumubo dito. Hanggang doon. Maganda sana tingnan.
Coming?
So, ang daming tumubo. Pumangit.
Kumasa!
Kumusta?
Come lang, guys.
Kumusta?
Guys.
Ah, Diyos ko po.
Right. Up there.
Yeah.
Wait.
I see it. Puno na. What are you doing? Singing?
Yeah, but Spanish.
Spanish?
Someone Spanish and English.
Kawawa naman yung rose ko. Malapit nang mamatay.
Ah, why do you step on it?
Ano kaya ito? Prutas ba ito? Bulaklak. I don't know what is this. Don't touch it, okay?
Why?
I don't know.
So why you touch it?
It's very hot, darling. Let's go inside. We'll come back to afternoon. Around 5 or 6. Mainit, sobrang init. Ito muna guys, puno na kasi yung lagayan ko. Babalik na lang ako mamayang ano, mga 6 or 7. Hanggang 9 man naman ang ano dito eh. Pag summer. Hanggang 9 may ano pa, liwanag. May araw pa. Doon na lang ako sa likod.
Ang gaganda yung roses, oh. Kahit hindi siya nalinisan, oh. Kalasa. Ah, ang cute. Yan puti.